Excuse me. Sabi ko na nga ba eh. Araw to ng dalaw mo sa akin ngayon, no? <laughs>
Excuse me, no? I'm not making daan here to see you, okay? Alam mo, yung apartment ko nandun lang. So, syempre, kapag meron akong pinupuntahan, at saka, when I have a walk, dadaan ako dito. And please lang, ha? Leave me alone.
O, eh, kailan naman ako makakadalaw sa'yo?
Pagputi ng uwak!
<laughs> Hmm. Ha.
Uy, ano daw?
Ay, malapit na ako makadalaw.
Kailan, kailan daw?
Malapit na. Pagputi ng uwak.
Wow, ang swerte mo! Ang lapit na noon!
Ay, kailan ba yun?
Ba, mga ilang tulog lang yun.
O, eh, Miyerkules na ngayon, ah.
Biyernes!
Biyernes?
Oo!
Oh, malapit na.
Mabuti hindi sinabi siya pag itim ng taga.
Ba't kailan yun?
Aba, matagal pa yung bisperas pa ng Pasko. Ang cute mo kasi!
Ay, malayo.